Hello guys, good day sa lahat. Ito tayo sa kusina, gagawa tayo ng putok. So ito yung gagamitin ko. Condensed milk. Multi-purpose flour. Fresh milk. And meron tayo ditong itlog. Yan. So natry natin gumawa guys kung kaya natin gumawa ng putok. So start na tayo guys. Cholo! Cholo Bando! Sukatin natin ang baso. Isa. Dalawa. So marami magagawa natin guys. Tatlo. Mano-mano lang to, so wala akong panghalo eh. So tatlo. Tatlo at kalahati. Wala natin apat na. Apat na siya guys yan. So dalawang itlog. Tapos mantika. Yung mantika natin konti lang guys, para hindi siya masyadong lumapot. Yan. Siya guys. <clears throat> Ilagay natin to. So ito mga kalahati lang ilagay natin guys. Hindi kasi pwedeng lahatin natin eh, kasi masyadong mag-oil siya. Condensed milk. Ito lahatin na natin. Kasi malapit na siya mag-expired. Yan. So kahit di na pala tayo gumamit ng fresh milk. Kasi masyado na maano ito, malabnaw. Hindi na pwedeng haluin. Okay na siguro to. Tingnan natin kung pwede. Pag malabnaw siya, kahit na tayo gumamit.
So okay lang siya guys. Hindi siya masyadong malapot. So kulang lang yung ating flour. Lagkit. Flour lang ang kulang natin. Lagyan natin ng flour. Konti. So apat na baso to guys. Lagyan na natin ng flour. Malapot siya, malapot. Lumapot siya dahil sa condensed milk. So, lagyan natin siya ng konti pa. Mahirap pagmasa nito. So okay na siya, hindi na siya malapot. Okay din texture niya. Okay. Okay na siya guys. Dito natin siya masahin. Na siya. Natin ilagay dito guys. Ating lagayan. Yan. Guys.
Ready na siya. So, buksan natin ating oven. So, ano gawin ko siya ng oven. Open natin ating oven. So, ilalagay natin siya sa almost 200. 200 lang. Yan. Guys, umabot na siya ng half hour lang kasi 200 degrees, guys. Pwede pala yung half hour lang. Okay na siya, guys. Patayin na natin. Baka masunog. So, hindi siya umabot ng 1 hour, guys. Kasi ginawa kong 200 degrees. Tingnan, init. Ay! So, pumutok na siya, guys. Pakita natin, guys, yung putok mamaya. Yan, nakagawa tayo ng putok. Init. Woohoo! Kaya may mga pumutok na. Ito na yung mga putok, guys, oh. Yan. Siya. So, titikman natin siya, guys. Sariwang sariwa. Parang putok ng Pilipinas, guys, oh. Sakto. Wow. Sakto yung tamis niya. Pati ako sa kumakain. Today, okay yung gawa ko. Pablo. Putok. Naghihintay yung mga alaga ko. Siyempre, pag ang amo kumakain, dapat ang alaga din kumakain. Gusto nila. Mainit pa kasi. Hello, mm. Masarap, guys, grabe. Matamis siya. Bye-bye.